Yo mga kabisay, good morning. Good morning dyan sa inyong lahat. Panibagong araw, panibagong vlog at panibagong kwento na naman sa ating mga halaman mga kabisay. So, mega mega love shout out sa inyong lahat dyan. Sana naman ay nasa mabuti kayong kalagayan at patuloy na pinapatnubayan ng ating Panginoon saan man kayo naroon sa sulok ng ating mundo. At naway, puro nasa masiglang pangangatawan at nakahandang gampanan ang bawat kaganapan sa buhay. So, yon mga kabisay, ngayong araw na ito ay gusto kong ipakita sa inyo ang aking kapaligiran ngayon. Ayan, napakatindi ng init mga kabisay. Oh. Kung makikita nyo eh, talagang sobrang init. At sa ngayon ay ang aking mga halaman sa awa ng Diyos ay lumalaban naman. At hindi nila masyadong iniinda ang init dahil nga sa araw-araw nating pagdidilig mga kabisay. So let's go, ating pasyalan mga kabisay, at mamaya ay tayo ay pupunta sa ibang dako. So let's go! Alright. So ngayon mga kabisay ay naandito tayo sa ating mga upo na nakita nyo naman ito last na pitas namin ay sa awa ng Diyos ay ngayon ay talagang ayan, marami na namang <laughs> panibagong malalaki mga kabisay. At ayan no, medyo malapit na namang ma-oversize pero bukas pa ang pitas kasi mga kabisay. Sa ngayon ay akin muna kayong igagala dito sa ating mga halaman na kahit papano eh mayroong mga panibagong sanga na magaganda ang kanilang bulas. At ayan no, sa awa ng Diyos ay puro mayroong mga <laughs> maliliit na bunga. At dito ay mayroong malaki-laki na. Ayan, kung makikita natin ay mayroong isa ditong medyo malaki-laki na. At din ay maraming maliliit mga kabisay. So nagpapasalamat ako sa Panginoon na kahit papano ay lumalaban ang ating upo. At gusto ko na sana itong mga kabisay na hindi nalagyan ng abono, pero dahil sa marami akong nakikitang bunga, ganyan, mga maliliit. So nilagyan ulit natin ng abono mga kabisay dahil lumalaban sila. At ayan, sa awa ng Diyos ay marami ng mga panibagong sanga na napaka sisigla naman. At tulad nito, ang daming sangang tumubo simula nung tinanggal ko ang dulo. At ayan, puro merong mga laman mga kabisay. At ito dito sa ilalim, ayan, meron siyang mga maliliit. Ayun, hanggang doon. At dito meron na rin <laughs> uling malaki. So ayan, at ayan, sa awa ng Diyos mga kabisay ay lumaban talaga. At parang Nagsasabing huwag mo muna kaming pabayaan. Ayan. At dito banda sa may sulok mga kabisay, nagsunod-sunod ang mga going harvest tulad nito. Oh. Ayan. At sana naman ay lahat ng mga maliliit ay matuloy. Walang mabuay or mabugok. Ayan. At dito merong isa, dalawa, tatlo. Hindi nga lang masyadong makita sa camera yung isang yon. At dito ay meron din. Ayan. Isa, dalawa, tatlo din. At ayun pa, meron pa doon sa sulok, mamaliit. So siguro eh, talagang pinagpapala pa rin tayo mga kabisay. Thanks God. At ayan, kung makikita nyo, ay yung mga madidilaw na dahon mga kabisay, eh, hindi pa namin natatanggal gawa nga ng busy kami doon sa kabila. So atin ding papasyalan iyon mga kabisay. So dito mga kabisay, ayan, ang daming maliliit, sunod-sunod tulad nito. Ayan, sa ilalim, ayun no. Ang daming maliliit mga kabisay at sa awa ng Diyos ay sana'y matuloy iyan. At hindi tulad nito, oh, tatlong magkakatabi. Ito rin, mayroon din, ayan. So sana naman ay walang insektong makapasok dahil wala kaming pambomba ngayon. Ayan, diyan mga kabisay ay meron ding makukuha, dalawa, isa, dalawa. At dito, meron din kaming mapipitas dito. Ayan, sa awa ng Diyos, may kasama pang anak. <laughs> Anak talaga. So, ayan mga kabisay, at mamaya pupunta tayo doon sa kabila. Ayan mga kabisay, oh, talaga naman. Kaya parang nakakapanghinayang na hindi nalagyan ng abono mga kabisay. Kaya kahapon, in-applyan ko ito ng abono at bali umabot ng mahigit 2 linggo bago ko na-applyan uli. At ayan mga kabisay, katatapos ko lang mag dilig. At naandito pa yung aking pandilig mga kabisay. At dito lang ako gumagamit ng sa bandang ito mga kabisay, dito lang ako gumagamit ng ligadera. Pagdating dito mga kabisay sa porsyon na to, hose na ang ginagamit namin. Hindi na kami gumagamit ng ligadera dito dahil para maganda ang dilig. So ayan mga kabisay, siguro mamaya pupunta tayo doon sa kabila.
At ipakita ko rin sa inyo yung ibang mga halaman natin na lumalaban sa init ng araw. At doon mga kabisay ay tapos na rin akong nakapag-apply ng abono. Pero yung sitaw ko mga kabisay ay medyo madamulaan ngayon. Kaya kailangan ay gamasan. Pero may nagamasan na kami doon mga kabisay, kaunti pa laang. At ayan oh, ang aking mga papaya mga kabisay sa awa ng Diyos, ayan. Medyo masisigla. At mayroon pang mga bagong suloy na upo mga kabisay, nakagaganda naman ang kanilang mga suloy, ayan. Diba? So thanks God. At kahit papano ay lumalaban ang ating mga upo. Alright, let's go. Punta tayo doon sa kabila mga kabisay. Kabisay, mega mega love shout out sa inyong lahat. Bago ko nga pala ipagpatuloy ang ating video, siyempre gusto kong i-shout out dyan yung ating mga kaibigan sa mga kaibigan nating farmers at mga kaibigan natin sa YT. Mega mega love shout out sa inyong lahat at sana lahat din kayo ay nasa mabuting kalagayan at patuloy na pinapatnubayan ng ating Poong Maykapal. At shout out nga pala dyan sa mga kaibigan natin sa YT. Shout out dyan sa maalala ko lang ha. Kay Felix Medrano, mega mega love shout out sa iyo bro. At kay Jelen Vlog, mega mega love shout out. Kay Mika Flower, so shout out ninyong tanan. Shout out dyan kay J. Malin Pahayahay, Kabutoy Urig, shout out. Bipang, mega mega love shout out Bipang. At sa lahat ng mga kaibigan ko sa YT, mega mega love shout out sa inyo at sana naman ay patuloy kayong pinapatnubayan ng Panginoon. At shout out din nga pala sa mga kaibigan nating farmers. Shout out kay Jojo the Farmers na sa ngayon ay abala sa kanyang mga gawain, sa kanyang piggery at sa kanyang mga halaman. At shout out din kay Sir Cha. Congratulations Sir Cha, at medyo maganda ang ani mo ngayon, Sir Cha the Farmer. Medyo nakita ko sa iyong video na ang laki ng improvement ng iyong mga ani. So sana naman ay patuloy kang pagpalain din dyan sa iyong ampalaya. At mega love shout out din kay Jopel the Farmer, anak ni Matoy. Mega mega love shout out sa iyo. Medyo ilang araw nang hindi kita na check sa iyong mga upload. At shout out kay Tio Garden na parang hindi siya updated masyado ngayon, kay Madiskarting Buhay, kay Magsasakang Dukha, mega mega love shout out. At sa lahat ng mga ka-farmers natin dyan, mega mega love shout out sa inyong lahat. At sana naman ay patuloy kayong successful sa inyong mga halaman. At ako ay medyo ang mga halaman ko ay lumalaban na lang sa Tindi ng init ngayon mga kabisay, palibasa ay napakainit ang ating panahon. Pero kinakaawaan naman tayo sa Diyos ng ating mga halaman ay ayan, lumalaban. At tingnan nyo naman itong nasa balag, kahit papano ay mayroon na namang mga pasigunda tayong nakikitang mga mapipitas ayun sa sulok. At doon mga kabisay, hindi na tayo susuot doon dahil medyo <laughs> marami na doong ano yan? Medyo mababa na ang ating balag, eh masakit na sa alam na dis ang inyong TAY VISAY. <laughs> So wag na nating i-mention, basta alam na dis. So yun mga kabisay, at may update ako sa inyo. Let's go! Ating tingnan ang ating mga iba pang halaman. Alright. So ayan nga mga kabisay, kahit sobrang init ng panahon ay grabe talaga ang ating nararanasang init ngayon. Pero dahil medyo naaalagaan naman natin ng dilig ang ating mga halaman ay kahit papano ay lumalaban. At ayan, green na green ang ating mga kalamansi ay nananalbos na maigi. At dito ang ating mga sili, sa awa ng Diyos ay magaganda ang bunga. Ayun, papunta doon. Hindi na tayo susuot doon mga kabisay kasi mababa ang ating balag eh. Medyo masakit sa bayawang. At ang ating mga kalamansi mga kabisay ayun kalalago oh. Tatlong puno yan dyan mga kabisay. Ay apat pala. Isa, dalawa, tatlo, apat. At dito naman mga kabisay, ayan, kung makikita nyo ang ating mga sili, lumalaban pa rin kahit papano. Dahil nga medyo naaalagaan natin ng dilig. At yung aming mga siling talbusan, ayan, marami na namang sanga at yan ay tatalbusan na ulit. At yung ating mga sili din ay mayroon na namang mga panibagong bunga mga kabisay. At ayan, sa awa ng Diyos ay makakapitas na naman tayo. At dito, yung ating mga kalamansi, ayan, green na green. Kahit sobrang tindi ng araw, sikat ng araw, ay lumalaban. At meron tayong pangilan-ilan na namamatay mga kabisay, katulad nitong siling ito. Hindi niya na nakayanan ang init dahil medyo payat siya. At hindi yata na ano, meron tayong mga nagrindi mga kabisay na mga sili. At tulad nito, rumindi siya, pero kahit papaano inanalbos. At sana ay matuloy siya, hindi tuluyang sumurrender. At dito, ayan, mayroon tayong mga siling sumurrender talaga mga kabisay sa tindi ng araw, tindi sikat ng araw, ayan, tulad niyan. Medyo kumupis yung kanyang mga dahon, hindi katulad nito, napalaban. <laughs> Kahit sobrang init ay lumaban siya. At yung mga bunga niyan mga kabisay ay nakuha na namin. At dito nga mga kabisay, tayo na ngayon sa Aming mga talong at ito ay nasa 2 months old na at ay mahigit na mga kabisay, at nakapagpitas na kami dito sa awa ng Diyos at meron na tayong kaunting na produkto dito. At ngayon ay meron na namang mga panibagong bunga sa awa ng Diyos. Ayun, may mga bunga siya. At ito yung ibang klaseng ano to, kung tawagin ito dito sa Tagalog mga kabisay ay inaraw-araw. Kaya ang kanyang bunga ay iba. Ayan, halos konting ilalaki na lang yan mga kabisay ay pipitasin na namin yan. Ayan, yung mga anong iyan. At siyempre, hindi na po pwedeng pagulangin pa ng gusto yan mga kabisay dahil hindi na rin mapapakinabangan. Papunta na yan sa pagkahinog. At dito, ito ay nalinisan namin. So ayan, medyo malinis na dito banda dahil nakapag-apply na kami ng abono. Itong mga kabisay ay hindi na namin ginalaw. Mayroon lang kami pangilang ilang damo dyan na pwedeng tanggalin. Dahil yan namang damo yan mga kabisay ay hindi nalago. So kailangan lang kunin yung mga matataas ng iyan. Dahil itong mga ganitong klaseng halaman mga kabisay ay hindi apektado ang talong niyan. At ang nilinis lang namin mga kabisay, yung kanyang pinakapuno dahil nilagyan namin ng abono o fertilizer. Ayan. Kaya sa ngayon mga kabisay ay medyo masisigla sila at siyempre alaga din natin ang dilig para lumaban din siya sa init. Dahil kung makikita nyo mga kabisay ang takbo ng panahon natin ngayon ay napaka liwanag ng ating kalawakan. Wala kang makikitang alapaap na ano ay makikita mo ay halos ang alapaap ay hindi aabot na matabunan ang araw. Ayun. So sana naman ay naandyan kayo at sinasamahan ako dito sa aking video. At muli, sana sa susunod kong video ay andyan pa rin kayo. Nandito na naman tayo sa ating sitawan at ito yung aming mga sitaw na bagong tanim mga kabisay, at sa awa ng Diyos ay napasabak sila ngayon sa matinding init ng araw. Pero siyempre meron tayong magagamit na tubig kaya kailangan alaga. So ngayon ito mga kabisay ay hindi ko pa nadidilig. Didiligan ko pa ito mga kabisay at mamaya mag-uutay-utay na naman akong maglinis dito mga kabisay dahil medyo lumalago na ang damo. At dito banda mga kabisay, Sa nalinis na namin, kailangan ay ganyan lagi. Pag nalinis mo, kailangan ay medyo bubuwalin mo ng kaunti yung lupa para patuloy siyang buhaghag, para yung ating halaman ay hindi mahirapan. Dahil pag tumigas yung lupa ay nahihirapan siyempre makatakbo yung ugat ng ating lupa, ng ating halaman, ay di siyempre maghihirap siya at hindi siya makakakilos ng maayos. So ngayon ito mga kabisay ay 15 days na itong aming mga sitaw na to. At sa awa ng Diyos ay naglalagay na kami mga kabisay ng bionic dahil pagagapangin na namin siya. Meron na kaming pagapangan para in case na sumibol yung kanilang panggapang ay diretso na sila dyan dito sa bionic na to. Kung tawagin ito dito mga kabisay ay bionic. At didiretso na siya sa balag, ganyan. Ang ingay ng mga manok, shout out sa mga manok. <laughs> So ayan mga kabisay, at dito sa aking mga halaman na to, siguro ang mga i-update ko naman ito sa inyo mga after 1 week kung ano na ang magiging resulta nito. So ayan mga kabisay, maraming maraming salamat sa inyong lahat dyan na nakarating na naman kayo sa dulo ng aking video. At sana ay sinamahan nyo ako hanggang matapos ang video kong ito. At maraming maraming salamat sa inyong lahat. Sa lahat ng mga nakasuporta dyan kay Tay Visay, maraming maraming salamat, lalo na sa mga kaibigan nating farmers. At sana naman ay successful din kayo sa inyong mga pagsasaka. At sa mga bago pa lang dyan sa aking channel, please subscribe at pindutin nyo na rin ang notification bell nang palagi kayong updated sa mga bago kong i-upload na video at palagi tayong magkakausap tungkol dito sa aking mga halaman. Alright, thank you so much mga kabisay. Saan man kayo naroroon sa sulok ng ating mundo, walang ibang laging sinasabi ang inyong Tay Visay. Laging mag-iingat, laging magdarasal ng patuloy na patnubayan ng Poong Maykapal at palaging malayo sa anumang kapahamakan. So, yun lang. Maraming maraming salamat mga kabisay. God bless us and bye-bye.